Hindi mo na siya kinakausap. Hindi ka na bahagi ng mundo niya. Pero bakit kaya ikaw pa rin ang naaalala niya? Hindi na kayo magkausap. Hindi ka na niya hinahanap. Wala ka na sa pictures, wala na sa chats, wala na sa stories niya. Para bang wala ka na talaga sa buhay niya. Pero kahit wala ka na, bakit kaya may mga babae pa rin hindi ka makalimutan? Bakit kahit tahimik ka na, parang ramdam pa rin ang presensya mo? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang emotional pero kalmadong paraan para maiwang marka sa isang babae kahit wala ka na sa tabi niya. Hindi ito tungkol sa pagbabalik. Ito ay sa tungkol sa pagkakaroon ng impact na hindi madaling mabura. Kapag wala ka na sa eksena, dun ka mas naiisip. Kapag hindi ka na available, dun siya mas napapaisip kung nasaan ka. Kapag hindi ka na bahagi ng araw-araw niya, doon niya mararamdaman ang pagkukulang. Hindi mo kailangang iparamdam. Ang pagkawala mo mismo ang nagpaparamdam. Bakit? Kasi ang katahimikan, pinupuno yan ng imahinasyon. Kapag hindi ka nagte-text, hindi ka nagpo-post, hindi ka nagpapaalala, siya na mismo ang mag-iisip kung nasaan ka, anong ginagawa mo, at kung may bago ka na bang kasama. Kapag iniwan ka, ang karaniwang reaksyon ay magdrama. Pero ang lalaki na pinipiling manahimik at ayusin ang sarili, iyon ang lalaking hindi madaling makalimutan. Hindi ka nagmakaawa, hindi ka nagpakumbaba para lang balikan. Tumayo ka sa harap ng sakit at pinili mong maging buo. At ang ganitong uri ng lalaki, iniisip ng babae hanggang gabi. May mga lalaki na sinusubukang magpanggap na okay sila kahit hindi. Pero kapag pinili mong harapin ang realidad ng pagkawala at hindi mo siya pinilit, doon siya matututo kung gaano ka kaiba sa mga naging bahagi ng buhay niya. Kapag nagbago ka, hindi mo kailangang ipakita, hindi mo kailangang i-post. Hindi mo kailangang ipangalandakan na okay ka na. Kapag nagbago ka sa katahimikan, naging misteryoso ka. At sa isip ng babae, ang misteryo ay hindi niya kayang tiisin. Uulit-ulitin niya sa sarili niya ang mga tanong. Paano siya naka-move on ng ganun? Masaya pa ba siya kahit wala ako? Bakit parang hindi na siya naghahanap? Ang lalaking nagpakita ng tunay na malasakit, ng consistency, ng depth, ay nag-iwan ng emotional imprint. Kahit hindi ka na niya kausap, may bahagi ka ng puso niya na hindi niya mabura. At ang bahaging yun, madalas bumabalik kapag mag-isa siya. Ang pagpapatawad na walang inaasahang kapalit, iyon ang tumatama. Kapag pinili mong hindi magalit, hindi magparinig, at hindi manumbat, mas lalong bumabalik sa kanya ang bigat ng ginawa niya. Bitter na ex, madami na siya niyan. Pero ang tahimik na ex, yun ang hindi niya makakalimutan. Walang away. Walang issue.
Walang closure kasi hindi mo na kailangan. At sa isip niya, ikaw ang what if na hindi niya napanindigan. Paano? Sa bawat lalaking dumarating sa buhay niya na kulang, ikaw ang panukat, ikaw ang comparison, at ikaw ang iniisip niyang, sana siya na lang ulit. Minsan kasi hindi mo kailangan maging present para manatili. Kapag ang essence mo ay naging parte ng habits niya, ng routines niya, ng standards niya, hindi niya agad-agad yun mabubura. Hindi mo kailangang maging perfect. Hindi mo kailangang maging pinakagwapo, pinakayaman o pinaka-romantic. Ang kailangan mo lang, maging totoo at matutong lumayo ng may dignidad. Dahil sa huli, ang lalaking hindi nagpumilit ang siyang hindi nalilimutan. Kapag wala kang reply, wala kang comment, wala kang kahit anong paramdam, dun siya napapaisip. Ang utak ng tao ay ayaw ng walang closure. Kaya ang katahimikan mo ay pinupuno niya ng, naka-move on na kaya siya? May bago na ba siya? Bakit parang okay na siya kahit wala ako? At dun siya nagsisimulang mag-emote kahit hindi mo sinasabi. Kapag hindi mo siya sinagot, hindi mo siya minessage kahit may chance, hindi mo pinost ang bagong buhay mo, naging misteryoso ka. At sa psychology, ang mga bagay na hindi natin maintindihan, yun ang mas nagiging obsessive. Yung music na pinakikinggan nyo noon, yung lugar kung saan kayo huling nagkita, yung pagkain na madalas nyong kinain, kahit hindi mo ipaalala, bumabalik ka sa kanya sa maliliit na detalye. Hindi niya ginusto, pero nariyan ka, parang multo ng nakaraan. Kapag naging consistent ka noon, sa effort, sa salita, sa oras mo, ikaw na ang standard niya. At kahit wala ka na, kumakapit pa rin siya sa memorya ng kung paano ka magmahal. At lahat ng lalaking dumarating, hindi niya maiwasang ikumpara. Kapag hindi ka bumalik kahit may pagkakataon, kapag hindi ka nag-text kahit pwede mo naman gawin, nagtataka siya kung bakit. Proud ka ba? May iba ka na ba? Hindi mo na ba siya mahal? At habang iniisip niya ito, ang value mo ay hindi bumababa. Bagkus, tumataas, wala kang pangungulit, wala kang kamusta na, wala kang miss kita. At doon ka mas naalala. Dahil pinili mong irespeto ang distansya, hindi saktan ang dignidad. At yan ang hindi ginagawa ng karamihan. Hindi ka nag-post, pero biglang may common friend na nagsabing, "Uy, nakita ko siya. Okay na siya." Hindi mo sinabi, pero nakarating sa kanya na may sarili ka ng negosyo, fitness journey, o bagong routine. At habang siya ay stuck sa dating emosyon, ikaw ay tahimik na umangat.
At ang tahimik na pag-angat, mas maingay sa isip kaysa sa kahit anong post. Lahat ng proof ng healing mo, hindi mo kailangang i-broadcast. Wala kang need magpabibo. At dahil doon, mas naging totoo ang progress mo. Kaya kapag naramdaman niyang gumanda ang buhay mo kahit wala siya, hindi siya makapalag. Habang tumatagal, hindi ka nawawala. Bagkus mas lumalalim ang tanong, bakit hindi siya bumalik? Bakit hindi siya naghabol? Anong meron sa kanya na kaya niyang palayain ako ng ganun lang? At sa bawat tanong na yan, mas lalo ka niyang naiisip. Sa bawat kwento ng heartbreak niya, nariyan ka. Sa bawat kwento ng lalaking hindi niya pinili, pangalan mo ang naiisip. Sa bawat sayang, ikaw ang subject. Hindi ka bumalik, pero hindi ka rin tuluyang nawala. At yan ang lalaking hindi niya basta mabura. Sa panahon ngayon na lahat ay nagmamadaling magparamdam, ang lalaking kayang manahimik at hindi maghabol, siya ang lalaking hindi rin basta makakalimutan. Hindi mo kailangan ng second chance. Minsan ang tunay na impact ay nasa desisyon mong huwag nang balikan. Kapag una ka niyang binlock, akala mo galit siya. Pero kapag nag-unblock siya kahit wala kang ginagawa, ibig sabihin gusto niyang malaman kung okay ka ba. Curious pa rin siya, interested pa rin siya. At kahit ayaw niyang aminin, gusto pa rin niyang makita ang presensya mo kahit sa malayo. Lesson learned. Mas okay pala pag wala na. Hindi ko na uulitin. Pero kung titignan mo, parang ikaw ang tinutukoy. Kung wala ka na sa isip niya, bakit parang ikaw pa rin ang topic? Ang indirect post ay isang indirect confession. Kapag binanggit ang pangalan mo, hindi siya nagagalit. Hindi rin siya nagpapakita ng kaba, pero napapangiti siya. O kaya nagtatanong ng palihim. Okay na ba siya? May bago na ba siya? Parang gumaganda na ang buhay niya, no? Ito ang hindi direktang senyales na curious pa rin siya sa'yo. Kapag may bigla kang na-receive na hi mula sa dati mong kakilala, o kaya tinag ka sa isang old memory, malamang siya ang may pakulo. She's testing the waters. Ayaw niyang magmakaawa, pero gusto niyang malaman kung pwede pa ba siyang bumalik sa eksena mo. Kapag may biglang seen galing sa kanya sa mga stories mo, o kaya mga likes sa lumang post mo, ibig sabihin nag-stalk siya. At tandaan mo, ang tao na nag-stalk, hindi pa naka-move on. Hindi ka na niya pinaparamdam physically, pero digitally sinusundan ka pa rin niya. Napapansin mo ba? Puro throwback ang post niya. O kaya balikan ang mga panahong masaya siya, panahong kasama ka. Bakit? Kasi sa kasalukuyan, walang masyadong spark. At ang utak niya bumabalik kung kailan siya totoong masaya at nandun ka. Kapag nagsimula na siyang ikumpara ang bagong kasama sa'yo, Ibig sabihin, ikaw pa rin ang standard. Kapag ang puso ng babae ay hindi pa rin buo, hindi siya mapupuno ng iba. Kahit ano pang effort ng bagong lalaki, ikaw pa rin ang emosyonal na laman ng damdamin niya. Walang pangalan, walang mensahe. Pero sa mga kwento niya, sa mga galaw niya, sa mga mata niya, may kulang. At ikaw lang ang may alam kung ano yon. Lahat ng babae may tinatawag na what if. At kung ramdam mong kahit wala ka na sa buhay niya, ikaw pa rin ang iniisip niyang sana ikaw na lang, malinaw na senyales iyon na hindi ka pa rin nabubura. Hindi mo kailangang marinig mula sa kanya ang salitang "namimiss kita" para malaman mong hindi ka niya makalimutan. Minsan, ang mga kilos na hindi niya kayang sabihin ng direkta, iyon ang mas malalim. At kung ikaw pa rin ang iniisip niya sa gitna ng katahimikan, ikaw ang hindi niya sinasadyang minahal ng mas matagal kaysa inakala niya. Hindi mo man siya pinili sa huli, pero kung minahal mo siya ng totoo at buo, yon ang huling impresyong dala niya habang buhay. Hindi mo siya pinilit, hindi mo siya sinaktan, pero minahal mo siya ng may respeto. At ang klaseng pagmamahal na yan, hindi yan makakalimutan kahit ilang taon pa ang lumipas. Kapag pinili mong patawarin siya, hindi dahil sa kahinaan kundi dahil sa lakas ng loob mo, mas lumalalim ang respeto niya sa'yo kahit hindi niya yan aminin. At ang respeto kahit hindi mo hilingin, iyon ang pundasyon ng alaala na hindi niya mabubura. Ang mga sinabi niya, galit, inis, pagtatapos, maaaring makalimutan niya yan. Pero ang hindi mo sinabi, ang katahimikan mong puno ng dignidad, yun ang babalik sa kanya kapag wala ng ibang maingay. Nagbago ka, umasenso ka, nag-ayos ka ng sarili mo, at hindi mo siya isinama sa kwento mo. Hindi out of hate, kundi dahil pinili mong magmahal sa sarili mo. At ang babaeng nakakakita ng ganong klaseng pag-angat, hindi makakalimot. Konsensya, hindi dahil masama kang tao, kundi dahil alam niyang hindi ka niya pinahalagahan ng sapat. At habang nakikita niya ang ngiti mo, ang success mo, ang peace of mind mo, mas napapaisip siya kung bakit hindi ka niya yon kasama. Pinakawalan mo siya hindi dahil wala kang pake, kundi dahil alam mong hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa taong hindi handang lumaban. At ang ganyang uri ng freedom, masakit sa taong hindi kayang suklian ang pagmamahal. Habang namumuhay siya ng wala ka, habang may mga bagong taong dumarating, napapaisip siya kung paano mo siya minahal noon. At sa bawat pagpili niya, ikaw ang comparison. Ikaw ang sukatan. Ikaw ang standard. Walang apology. Walang closure. Walang drama. Pero ramdam niyang hindi ka galit. Ramdam niyang pinili mong bitawan siya dahil mahal mo rin ang sarili mo. At ang klase ng lalaking marunong bumitaw, Yun ang hindi niya makakalimutan. Kapag naging tahimik kang alaala, wala kang galit, wala kang guilt trip, wala kang demand. Ikaw ang uri ng ex na hindi niya kayang burahin sa puso niya. Wala ka na sa buhay niya. Wala ka na sa tawanan niya, sa kwento niya, sa araw-araw niya. Pero kung paano ka nagpaalam, kung paano ka nagbago, kung paano ka naging mas mabuting lalaki nang hindi siya kasama, yun ang dahilan kung bakit habang buhay, may parte ng puso niya na nakalaan pa rin para sa'yo, kahit hindi na kayo. Kung alam mong hindi ka niya makakalimutan kahit hindi ka na bumalik, comment mo sa baba, "Tahimik akong nawala, pero ako ang alaala niyang hindi na mabubura." Like kung alam mong mas malakas ang epekto mo sa pagkawala mo. Subscribe for more Stoic Tagalog content para sa mga lalaking tahimik pero malakas ang dating.